Ubangan maring. Makita kasi makita sa dati.
Kay kuan gilaham ni tugsok.
Ikuan ra sa plywood oh.
I kuan i
Tindog.
Na.
tulo eh. Init.
Hi, Mickey, my baby, and Mikay, my two dogs. They didn't wait me. I'm here na mga babies ko. Dito na si Mama. Di man lang nila ako nahintay. Because I worked in Riyadh for five years. Na ano kami because of pandemic. Na stuck. I, I told Mickey after two years I go home and visit him, but I didn't because of pandemic. So they didn't wait me. Here na lang ga. Hi, Mickey ko and Mikay. Also si Mikay, hindi ko, I didn't see her in personal. But it's, kahit hindi ko siya nakita personally, but I love her because I see sa video call, sa mga picture na pinisend ng mga kapatid ko, hindi ko rin siya naabutan. Kasi five years din ako nawala. Five years akong na nawala tuloy nag-work sa Riyadh. Five years pa ako naka, after five years, tsaka pa na ako naka-come back here sa Pinas. Hi, Mickey ko. Miss na kay Mama, Mama, Mama T. Dito ko, dito namin sila nilibing, guys. May lapida siya pero syempre umuulan palagi. Natabunan ng lupa. Kaya nilagyan na lang namin ng plywood. Miss ako, miss kita, Mickey ko. Kay ko. Love, love, Mama. Love, love. Bye for now.